Hi mga mamshi! Tara, samahan niyo akong pumunta ng Gainesville at pupunta sa Asian Market dito sa Florida. forty-five minutes pala yung layo nito at nandito nga pala yung mag-ama ko, yung dalawa kong anak, si Liamerry at saka si Liam. Medyo hindi nga maganda yung panahon ngayon kasi medyo may makulimlim ang ating uh, panahon. So ito nga, nakapag-stop uh, tayo dito sa area papuntang Gainesville. Uh, most of the time yung people dito talagang nag-i-stop sila at mag-taking a picture or magtingin-tingin kasi ang ganda nga naman yung uh, lake dito. Kasi um, ayun, nakapag-stop tayo at makapag-picture at makapag-video naman tayo. So ipapakita ko lang sa inyo yung lugar. Ito yung sign dito kung ano yung makikita nyo. Uh, meron silang malaking fish, tapos uh, iba-iba, may alligator din, so careful tayo. So ang ganda nga naman dito mamasyal at napaka-relax nga naman at sobrang hangin talaga. Pwede nga pala kayong mangisda dyan kung gusto nyo mangisda. At um, ayun, nag-enjoy naman yung anak namin. Kakatingin sa ano, hindi yan siya dagat guys, it's a lake. So nakikita nyo maraming water lilies dyan sa paligid. Hindi lang water lilies, marami ding gators dito sa Florida guys. Kahit saang lake, maraming gators. Dito nga ang area sa Florida ay sobrang daming gators. So yun guys, nag-enjoy sila Liamerry sa sobrang uh, lakas ng hangin, talagang napaka-fresh. At saglit lang kami dyan pumunta at saka um, yun lang, nag-take a picture lang naman kami at tumingin kasi first time namin dyan um, pumunta sa ilang beses namin pabalik-balik na dyan sa area. Ngayon lang ka talaga kami nag-stop uh, dyan at you know, tingnan namin kung anong itsura. So ayun, dumating na tayo sa ating Asian Market. Yung Inson Market, hindi naman gaano kalaki tong Inson Market aside sa Orlando, pero mas paborito ko pa rin yung Orlando area kasi mas maraming mga isda, seafood, di gaya dito konti lang. At bumili nga rin ako dyan ng pangpakbet at gulay kasi um, siyempre mahilig tayo sa gulay at um, bili lang tayo ng konti. Natutuwa talaga ako pag pumupunta dito sa Asian Market aside sa makabili ako ng isda na gusto ko at yung mga gulay na gusto ko. Um, kasi syempre nandun yung lahat ng gulay na gusto natin. At ayun, nakikita nyo maraming seafood. Medyo kamahalan nga yung pounds ng mga seafood nila dito. Mas mahal, you know, doon sa Orlando. Mas medyo mura-mura ng konti pero mas medyo malayo lang.
At ayan nga yung king crabs. Napakasarap sana yan pero di natin afford. At bumili nga pala ako dito ng mochi dog. Napakasarap pala tong mochi dog kasi um, ano siya, uh, donut pero um, chewy inside. Yung mochi, yung, yung alam mo yung mochi, chewy siya. At ito nga naman si Liam, nilatakan agad yung donut. Talagang gustong gusto niya. Habang papauwi na kami, ayan, mag-snacks muna tayo ng um, boy bawang. At nag-stop nga pala ako sa side uh, road. Uh, bumili nga pala ako dito ng peanut at saka okra. Mas mura yung okra nila dyan kasi six dollars yung marami na siya. Nakabili pala ako ng okra din dun sa Asian market pero bumili na rin ako ng okra dito kasi mas mura at saka mahilig ako sa okra. So yun guys, dumating na tayo sa bahay at nilinisan natin yung gugulayin natin today. So meron tayong okra at talong at naglagay na rin ako ng pechay um, kasi gagawa tayo ng pinakbet. Um, medyo marami-rami nga yung naluto ko ngayon. Um, isi-save ko na lang para meron tayong mauulam bukas. At nagtadtad na rin nga pala ako dito ng uh, pork belly. Yan ang ilalagay natin. Kunting pork belly lang yan. At, um, at ito dahil maraming bunga yung malunggay ko, kumuha na rin ako ng bungang malunggay. Mahilig ba kayo sa mal- bungang malunggay? Dito lang talaga ako natutong kumain ng bungang malunggay kasi nga yung biyanan ko nagluluto ng ganito. Uh, kinakain pala nito ng Ilocano at yun, kumuha na rin ako kasi gusto rin ng asawa ko yung bunga ng malunggay at healthy daw to siya. So ayun, kailangan kunin nyo yung medyo bata-bata pa ng konti para hindi siya matigas. Pero ayan, kinuha ko na kahit may buto na ng konti kasi may laman pa naman sa loob. So yun, uh, binalatan ko lang siya at para ihalo natin sa ating pinakbit. Masarap pala to sa pinakbit guys. At saka gustong gusto rin ng asawa ko niyan. Yung asawa ko napakapiki din sa gulay. So kailangan um, magluto na lang tayo yung gusto niyang kainin at para naman makakain siya ng gulay. Ayun nga, meron siyang buto pero malambot pa rin yan. Um, mag-start na tayo magluto. Naglagay pala ako dito ng ating uh, pork belly. Ki, um, sinute ko lang siya hanggang sa mawala yung mantika niya.
At ilagay na rin natin yung sibuyas at saka garlic. At inuna ko na pala dito yung ating kalabasa. Gusto ko yung kalabasa nito kasi yung um, napakalabo niya at napakasarap. Malagkit yung kalabasa na yan. Tapos sinunod-sunod ko na yung paglagay, like yung eggplant at saka yung ating um, ampalaya at saka yung ating um, tapos nilagay ko na rin yung ating sitaw. Um, hindi ko nga pala, pinailalim ko nga pala yung ating um, squash kasi para mas maluto siya. At nilagay ko na rin yung malunggay na bunga. So ginanyan ko lang siya guys, hindi ko muna siya um, hindi ko muna siya hinalo-halo kasi gusto ko maluto muna yung kalabasa at saka susunod yung ating ibang gulay kasi mas matagal yung kalabasa maluto kaysa ibang gulay. So ayan, at takpan lang natin at lagyan natin ng konting tubig para antayin natin siya maluto. At meron nga pala ako ditong um, in a pressure cooker, meron akong pork, mga laman loob, merong heart at saka pig ears kasi gawin nating sisig at saka bopis. Pag nandito talaga yung asawa ko guys, talagang busy-busy ako dito sa kakaluto at talagang um, napabisi yung kusina ko. Pag wala siya, hindi ako masyadong nagluluto. Yung anak ko lang nilulutuan. At ayan, nilinisan natin ng mabuti yung dila. Mahilig ba kayo sa ganitong um, luto? Ako, bihira lang ako kumakain ng ganito kasi at first time nating magluto ng sisig, yung tenga at saka ihalo din natin yung pork belly at saka yung tang, konting tank na pala na ano, dila ng baboy. So, nilinisan lang natin ng mabuti at first time ko nga pala magluto din ng bopis na laman loob na baboy. At check natin yung ating um, pinakbet. Ayan, so medyo naluto-luto na nga siya at titimplahan natin ng ating seasoning black pepper at saka lagyan na natin siya ng ating bagoong na hipon. At nilagyan ko nga pala ng konting soy sauce kasi para hindi maputla yung ating um, pinakbet. Ayan, naglagay na rin ako. Sobrang laki nga pala yung pag-slice ng aking um, tawag nito, okra. Kaya ginupit-gupit ko na, nilunod ko na rin yung ating uh, dahon.
So malapit na yan siya maluto guys, para hindi siya ma-overcook. Um, yun, hiniwa-hiwa ko nga pala tong heart ng baboy. Gawin nating bopis. Sobrang hirap gumawa ng bopis, no? Nakaka, nakakangawit talaga sa kamay kasi kailangan mong tadtarin ng maliit-liit. Pero for the sake of my husband, ayan, magluto tayo ng paborito niya at saka, ayun, maliit. Kailangan tadtarin talaga ng maliit-liit para mas masarap siya. At, you know, hindi ako mahilig sa mga ganitong pagkain guys kasi uh, hindi kami exposed sa mga laman loob na ganyan na pagkaluto. I mean, sa Bisaya, man gud iba. So, yun, luto na ating pinakbet. Sobrang sarap nga yung pinakbet natin at ituloy natin ang ating paghihiwa ng ating para sa bopis natin. Um, brinoil ko nga pala to. Tapos, ayan, tinadtad ko na siya ng medyo maliit-liit. At first time ko nga gumawa ng sisig. Yan, sa mga mahilig ng sisig. Masarap nga to pang pulutan. So yun, nilagay natin sa cast iron yung ating sisig. At naglagay na rin ako ng itlog. Um, naglagay na rin ako ng mayonnaise. At nil-, siyempre, yung pang-asim natin ng kalamansi. At so, masarap nga pala yung sisig talaga na sa cast iron kasi nandun yung crunchy ng sisig. At ito nga, pinakain ko si Liamerry ng chicken. Meron siyang chicken soup. Kasi gutom na raw siya. At yun, sinubuan ko na para makakain ng mabuti. So, yan. Pinatry ko nga yung malunggay. Sabi ko sa kanya, masarap yung malunggay at napaka-healthy. At hindi ko na pala pinakita kung paano ginawa yung bopis kasi nga um, na-busy tayo, no? Habang ako'y nagluluto, busy naman yung anak ko sa study niya. At sabi ko sa asawa ko, naturuan niya yung anak niya at para tapusin yung assignment niya. So, yun lang guys. Thank you so much. This is Mia, ang full-time housewife dito sa Florida. Ingat kayong lahat. Bye-bye!